Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay binigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamangha-mangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Mga kaibigan, isa na naman pong talata ang ipaglilingkod ko sa inyo para patunayan na nagkamali sila ng pagkaunawa sa talatang ito. Ang talatang ito ay nakasulat sa Isaias nine six. Pinatutunayan ng mga kumikilala na di umano si Kristo daw ay Diyos, na sa talatang ito ay Diyos raw ang ating Panginoong Kristo. Pakinggan po natin ang mga talata. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamangha-mangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Ang talatang yan ay pinatutunayan nila na Diyos daw si Kristo dahil sa banggit na makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, na tumutukoy daw sa ating Panginoong Hesukristo. Subalit, ano po ang hindi nila napansin sa talata? Ang hindi nila napansin ay ang banggit na ang kanyang pangalan ay tatawagin. Ano po ang itatawag sa pangalan ng bata na ipinanganak? Kamangha-mangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Ang mga pangungusap na ito o mga salitang ito ay tumutukoy sa pangalan ng bata. Sa makatwid, hindi mismong tumutukoy sa bata ang pariralang yan, kundi sa pangalan ng bata. Maliwanag kung gayon na ang pangalan na ipantatawag sa bata ay ang may literal meaning o ang siyang may katumbas ng mga salitang nabanggit, at hindi ang mismong bata ang tinutukoy ng mga salitang ito. Ano ang katangian ng ating Panginoong Diyos na kanilang malalabag kung ipagpipilit nila na Diyos ang ipinanganak? Ganito po ang pahayag sa bilang twenty-three nineteen. Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sinalita ba niya at hindi niya isasagawa? Ayon sa talata, malinaw na ang Diyos ay hindi anak ng tao. Kaya hindi maaaring yung ipinanganak ay maging Diyos.
Ano pala yung tinutukoy na pangalan? Ating tunghayan sa isang salin ng Biblia na inilathala ng mga Hudyo sa Pilipino na po. Ganito ang kanilang pagkakasalin. Sa atin ay ipinanganak ang isang bata. Isang anak na lalaki ay ibinigay sa atin, at ang pamamahala ay nasa sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging Pele Hoes El Gibor Abe Ad Sar Shalom. The Jewish Publication Society, nineteen seventeen. Ang pangalang Pele Hoes El Gibor Abe Ad Sar Shalom ay isa sa mga pangalan ng Panginoong Hesus o yung tinatawag sa Ingles na theophoric name. Ano ang katumbas ng Pele Hoes El Gibor Abe Ad Sar Shalom? Ang katumbas nito, kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Yun ang kahulugan ng pangalan na itinawag doon sa bata na ipinanganak. Pele Hoes El Gibor Abe Ad Sar Shalom. Ano po bang ibig sabihin ng salitang theophory? Theophory refers to the practice of embedding the name of a god or deity in, usually, a proper name. Much Hebrew theophory occurs in the Bible, particularly in the Old Testament. Ang theophory ay ang paglalagay ng pangalan ng Diyos sa pangalan na itinatawag sa tao. Dahil may mga pangalan sa Biblia na nagtataglay ng pangalan ng Diyos. Ang mga halimbawa po nito ay Israel, Help of God ang katumbas, Gabriel, Man of God, God has shown Himself mighty, Hero of God, or Strong One of God, Gabriel, Roaring Beast of God, Gamaliel, Reward of God, Hamaliel, Grace of God, Hanael, Glory of God, Emmanuel, God with us, Emriel, Eloquence of God, Iruel, Fear of God, Ismael, Isa- Isamael, Heard by God, named by God, or God Hearken. Elijah, whose God is Jah, God Jah, the strong, God of Jah, my God is Jah. Yan, Isaias, Salvation of Yahweh. Ang mismong pangalan ng ating Panginoong Hesus naman ay Yeshua, Joshua, Jesus, Yahweh saves, Yahweh is Savior, Yahweh, Yahweh is my save, salvation. Kaya nga, ang banggit ay ang kanyang pangalan at hindi sinabi na ang kanyang mga pangalan dahil ang Pele Ho Es El Gibor Abi Ad Sar Shalom ay isang mahabang pangalan lamang. Wala itong tuldok ni kuwit sa pagitan. Kaya isang pagkakamali ang nagawa ng mga nagsipagsalin ng Biblia na isinalin ang literal na kahulugan nito sa wikang Ingles at iba pa. Tama ang ginawa ng mga Hudyo na pinanatili ang orihinal nitong anyo sa wikang Ebreo dahil sa ito ay isang pangalan at hindi isang pangungusap. Ang Pele Ho Es El Gibor Abi Ad Sar Shalom ay isang theophoric name na ipinantawag kay Jesus. Tulad ng kanyang isa pang theophoric name na Emmanuel na may literal meaning na sumasa atin ang Diyos. Pero hindi nangangahulugan na si Kristo ang Diyos na sumaatin, kundi kahulugan lamang ng kanyang pangalan yon sapagkat niliwanag ni Kristo yan. Sa Juan eight twenty-eight hanggang twenty-nine, sinabi nga ni Jesus, kung maitaas na ninyo ang anak ng tao, saka ninyo makikilala na ako nga ang Kristo at wala akong ginagawa sa aking sarili, kundi sinalita ko ang mga bagay na ito ayon sa itinuro sa akin ng Ama. At ang nagsugo sa akin ay sumasa akin. Hindi niya ako binaya, binayaang nag-iisa sapagkat ginagawa kong lagi ang mga bagay na sa kanya'y nakalulugod. Maliwanag po kung gayon na ang ating Panginoong Diyos na sumaatin ay hindi si Kristo, kundi ang Ama na nagsugo sa Kanya. Kaya nga, hindi komo ganon na ang kahulugan ng isang pangalan, ang ibig sabihin noon ay iyon na rin ang kalagayan noong tinatawag sa pangalang yon. Kumuha pa tayo ng isa pang halimbawa. Sa Isaias eight one, at sinabi ng Panginoon sa akin, kumuha ka ng malapad na tabla at sulatan mo ng panulat ng tao kay Maher Salahas Vas. Kung isasalin ang Maher Salahas Baz sa Ingles ay make haste to plunder, na sa Tagalog ay magmadali upang makapangulimbat o makapagnakaw. Kung ating uunawain yan agad ng ka, nakagaya ng kanilang pagkaintindi sa Isaias nine six na dahil sa iyan ang meaning ng pangalan ng anak ni Isaias, hindi ba lalabas niyan na ang anak ni Isaias ay isang magnanakaw? Kaya mali po ang kanilang pagkaunawa. Lagi po nating tatandaan na iba ang kahulugan ng pangalan sa kalagayan ng taong pinatutungkulan. Iba ang may katangian ng mga sumusunod.
Walang hanggang Ama. Sa unang Timoteo uno disisiyete, ngayon sa haring walang hanggan, walang kamatayan, di nakikita, sa iisang Diyos ay ang kapurihan at kaluwalhatian magpakailan-kailanman siya nawa. Alam naman nating ang walang hanggang Ama, yung pala ang Diyos na walang kamatayan at di nakikita, sapagkat siya ay Espiritu, at si Kristo ang taong, taong-tao na nagmula at narinig mula sa Diyos. Taong nagpahayag sa ukol sa kanyang sarili na siya'y tao. Ito pang salita sa Isaias nine sais, makapangyarihang Diyos. Sino ang tinutukoy doon? Sa Isaias trenta y singko onse, at sinabi sa kanya ng Diyos, ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang tunay na Diyos, makapangyarihan sa lahat. Magagawa ang lahat ng bagay at walang imposible. Sa Mateo nineteen twenty-six, tiningnan sila ni Jesus at sinabi, hindi ito magagawa ng tao, ngunit magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay. Sa Lucas one thirty-seven, ito ay sapagkat ang Diyos ay walang anumang bagay na hindi mapagyayari. Paano ni Kristo maipapakilala ang tunay at iisang Diyos? Sarili ba niya? Ganito ang mababasa sa one seventeen, one tres. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Kaya po, malinaw po na malinaw kung paano po makikilala ang iisang Diyos na tunay, na yun ang ipinakilala ng ating Panginoon Kristo. Kaya ang mga Iglesia ni Cristo patuloy sa paghikayat sa lahat ng nakikinig sa aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Makinig po kayo sa mga doktrina, sa gawain, upang malaman ang mga katotohanan. Sa papakinig, sa pakikinig ng mga salita ng Diyos, dito natin malalaman ang katotohanan. Nakasulat sa Roma ten disisiyete. Kaya nga, ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Kapansin-pansin po mga kaibigan na ang ginamit na talata Isaias nine sais, mali na naman ang kanilang pagkaunawa at maling salin din ang kanilang pinagbatayan. Dahil kung uunawaing mabuti, hindi para kay Kristo tumutukoy ang salitang makapangyarihang Diyos at ang salitang walang hanggang Ama, kundi yung isang parirala o isang salita, Pele Ho Es El Givor Abi Adsar Shalom, ay isang buong pangalan na ibinigay sa anak.
na yun ang ipinangalan sa anak. Kaya mga kaibigan, natapos na po muli natin ang isang bahagi sa talata ng Biblia. Subaybayan po ninyo ang susunod dito po sa Rizal T V ninety-eight, Ang Gintong Aral. Salamat po sa inyong pakikinig.